Bagong araw, bagong vlog, at welcome kayo sa aking YouTube channel. So ang uh, vlog natin ngayon ay umpisahan ko sa pagbaba dito sa aming bahay na inuupahan dito sa Macau. So pupuntahan ko yung paggawaan ng photo I D at tayo ay magpapapicture dahil kailangan natin ang uh, photo I D para sa ating uh, ipapagawang or gagawing resume. Tuloy-tuloy tayo at sana mahagip ng kamera ang aking mga background habang tayo ay naglalakad papunta roon sa isang Photoshop kung saan nakapagpagawa na ako doon ng I D. So titignan natin ngayon kung open pa sila. So guys, dito sa Macau, cute ng ano, cute ng mga ang mga kahap, kabahayan dito. Pero high rise. So makikita nyo sa aking background or sa ating harapan. So ngayon ay nasa Beco da Alegria tayo. So enjoy nyo lang guys yung aking photo, yung aking photo, yung aking video. Dahil parang tour na rin yan na kayo ay hindi pa, parang tour na rin yan sa mga ta sa mga kababayan natin na hindi pa nakapunta rito sa Macau. So kayo ay uh, ininahan, inaanyayahan ko kayong manood sa aking vlog dito sa Macau. Puro high-rise building na po dito. Kaya wala nang ano, wala nang lupa na individually owned at napagpapatayuan ng bahay dahil maliit lang ang Macau, kaya wala nang espasyo para sa mga individual na mga kabahayan. So malapit na tayo sa ating uh, pupuntahan. Magpapapicture ay magpapapicture po ako dahil kailangan sa aking uh, ipapagawang resume. So kasama sa paglalakad, mahagip niyo sa aking uh, bandang kanan ang kanilang mga temple. At ito naman sa kaliwa ay isang school. So high rise yan. Dito naman sa aking likuran ay ang temple. Tapos syempre, merong uh, mini park. So nandito na tayo sa ating uh, pupuntahan na Kodak Express kung saan tayo nagpagawa noon. Alright guys, nakapagpagawa na tayo ng I D picture. So ang anim na piraso ay sixty pataka or sixty Macau dollars. So bukas ang claim, mga alas diyes ng uh, umaga. So hindi daw pwede na mahabol ngayon dahil meron pang uh, nauna sa akin na gagawin. So bukas na ang claim. So ngayon, itutur ko kayo doon sa Ruin of Saint Paul. So maglalakad pa rin tayo dahil kung tayo ay sasakay, tatagal lang. So kung kapag lalakad, isang diretso lang na pa ganon, tinuro pa talaga, no? <laughs> Isang ganon. So kung sasakay naman, bali iikot. So tatagal lang tayo, kaya ang ginagawa ng mga tao dito, halos puro lakad. So meron ka ng exercise, meron ka pang narating. Alright, more updates mamaya kapag malapit na tayo. Guys, meron ako nakitang uh, park dito or temple. So ititignan natin kung maganda siya sa ang registered sa camera natin. Ngayon ay nasa Escada do Papel tayo. Yan yung pangalan ng street. Ito ay Spanish dahil Portuguese colony ito dati. Yun naman sa taas ay Cantonese. So akyat tayo. Makikita nyo sa bandang taas, merong physical activity yung mga tao. Mga bata, ganun. So mahilig din sila sa badminton. So yan yung pangalan ng Pakachao Park. So yan yung uh, scenery sa taas. So akyatin natin yan. Pero gusto ko lang makita ito. Sana di mapa, di magalit si si Lord. So ayan. Yan yung kanilang uh, image na gaya ng candle. Dito naman sinusunog yung, ang tawag nito? Maya, ma, nakalimutan ko lang. Pero parang amoy asopre. So ito naman yung belief ng, hindi ko alam kung Buddha ba ito. Ayan, Buddhism. So tour-tour lang para makita ninyo kung anong meron sa temple ng Macau. So lahat yan mga residential na rin. So balikan natin. Yun naman ay papunta sa simbahan. Mamaya dyan tayo dadaan. Akyat tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-six, twenty-seven, eight, three, thirty-one, thirty-two, three, thirty-four, thirty-five steps, thirty-seven, So ayan, Oro Plata Mata. Insenso, ayan. Naalala, naalala ko na. Nagsusunog sila parati ng insenso para pantaboy sa mga bad spirits. So, shout out sa mga bad spirits. Alis na kayo dahil nandito na ang templo. So ayan guys, insenso yan. Ganda. Ito naman, isang statue ng dragon, disenyo ng kanilang poste. Galing. So nandun tayo nang galing kanina sa baba. Right? So punta tayo dito sa bandang unahan. So sa Chinese belief, kahit saan ka magpunta sa bahay or sa gate, ito yung makikita ninyo. Sila yung mga nagsisilbing bantay at hindi yan nag-iisa dahil nandito sa kabilang side ang isa. So ayan siya. So akyat pa tayo. Akyat uli. Tignan natin kung may bukas na daanan doon sa kabilang side. So doon po tayo nang galing. Another temple. Yan si Confucius. At ang cute na si Buddha. Ayan siya guys. Oh. Yan. At syempre hindi lang nag-iisa. Sabi ko sa inyo eh, pag merong isa, merong siyang kakambal. Yun. Akyat na tayo dito sa taas. Nagbabaka sakali ako na may daanan at bukas ang daanan. Pero sana naman bukas para di na at di, ayun, bukas guys. Actually, itong area na to ay bundok na. So, nasa taas ng bundok ang kanilang park. Sa pagbungad mo, ang pangalan ng park na to ay Jardim de Luis de Camões. So bukas hanggang alas, mula alas sais hanggang twenty-four nakalagay, pero nag, nagsasarado po sila ng alas dose. Dito naman may mga bawal, bicycle, dog, picking ng flowers, and kung ano-ano pa. So parang liblib na, pero maganda ang design ng park. Kumpleto ang mga puno. Dito naman may daanan. Sumortcut na ako, pero doon talaga dapat dumaan. Merong nagsasunbathing sa taas. Gusto ko pa sanang umakyat sa taas pero may nauna na. So kung nakikita sana ninyo kahit malakas ang ano ng araw, nasa taas na bahagi na tayo ng Macau. So right, baba na tayo. Malinis ang park at siyempre andyan yung mga kababayan nating mga Chinese at naglalaro ng kanilang paboritong laro. Yan ay kung sa atin eh chess. Marunong din sila maglaro ng dama. So sa di inaasahan, naitor ko kayo dito sa park ng Luis de Camões. Laking bato guys. Oh. So meron din naglalaro ng siyempre baraha. So yan yung kanilang pastime dito. So pababa na tayo. Actually meron pa meron pang park Doon banda, pero meron tayong ibang pupuntahan. Siguro babalik na lang tayo. Or sa susunod na pagbisita natin, ibang ano na lang, ibang vlog. So ito na, ipapakita ko pala sa inyo guys yung uh, design ng mga Portuguese dati. Ayan, makikita ninyo. Tiles lang po yan na inayos. Yun, may tubig lang guys kaya hindi natin nakuha na ng maganda. Dito naman sa kabila, yan, mas ma-appreciate siya kapag nakatutok. Actually, mas magandang tignan kapag nasa screen eh. Pero sa personal, mag-take ka ng ilang minutes or segundo para ma-picture out kung ano ang meron sa batong ito. Kagaya nito. Pag ganyan, hindi mo maaninag kaagad. Pero kung dito ka magsimula, i-view, so makikita agad kung ano ang picture. So ito yung pangalawang picture. So halos mga Portuguese na di natin alam kung yan yung mga pioneer dito o mga warrior. So ayan. Marami pa. Ayun. Isa-isahin natin para mamangha. Ito naman yung sculptured na bato. Bali, is design sa fountain. Ayan guys, oh. Dito naman sa kabila. Yan, sana ma-enjoy ninyo kung anong merong picture ang nandirito. So ito naman ay parang isang diyosa. Maganda babae. Ah, di ba? Ganda ng pagkagawa. Guys, bihira ito eh. Bihira na mapapansin or makikita. Siyempre, dito lang yan sa Macau. So ayan na rin yung harap na bahagi ng sculptured stone. Ito, ang monumento Escultorico a Braco da Otaria da Escultora Maria Irene Villar, inaugurado por ocasião das comemorações do Dia do Portugal, do Camões e das Comunidades Portuguesas. Macau, ten de junho nineteen ninety-six. So, yan yung naka, nakalagay dyan. So, nandirito na tayo sa gate palabas. So, malinis ang kanilang park. Dito naman, merong mga naka-built-in na exercise. So, yung ating mga lolo't lola, mga senior citizens ay nag-i-enjoy. Siyempre, dahil sa kailangan mag-unat-unat na ng mga muscles. So, ito ang kanilang map ng kanilang park, Jardim de Luis de Camões. So, hindi ka maliligaw kasi merong park at nasusundan naman yung mapa. Alright, so yan yung main gate, main entrance ng Luis de Camões Park. As usual, Na ating mga elders nandyan lang nagchi-chill-chill. Pwede naman maglaro pero bawal magpustaan. So ito yung pinaka-landmark ng park. Ngayon ay alas kwatro singkwenta y kwatro. Alright? Siyempre, nandito ang terminal ng bus. Ang pangalan ay Praca Luis de Camões. Alright? Dito naman sa kabilang side ay ang simbahan ng uh, Katoliko. Tignan natin ang uh, harapang bahagi ng simbahan. Ito rin ay uh, sa aking likuran ay bus stop na rin yan ng number seventeen. Ayan yung bus, malapit nang mag-open para sasakyan ng mga passenger. Dito pa rin sa Praca Luis de Camões or Pacachao Park. So dapat dito guys, sumusunod tayo sa batas ng Macau. Laging nasa pedestrian. So ayan na yung harapan na bahagi ng simbahan. Ang street na yan ay papunta doon sa Saint Paul o yung tinatawag nilang Ruin of Saint Paul. Ayan, Largo de Santo Antonio. Dito naman ay halos dito nagtapos at nag-umpisa yung street. So tawid na tayo. Praca do Botelho. So ayan ang simbahan. At syempre, merong fountain. So guys, malapit na tayo dito sa Ruin of Saint Paul. Merong isang kalye dito na pinagpipicturan ng mga tao. Maganda siya sa ano, Instagramable siya. Siyempre, katabi si Pablo, ang uh, tindahan ng mga milkshake, milkshake. Ito naman ay isang tindahan ng mga wine. Ito naman ay tindahan ng mga souvenirs.
Ini minum kuya.
Ako po.
Pasalubong mura dito kuya. Ya bawas.
Next week.
Ya bawas kuya.
Next week, before I'm going home. Alright. So, isa siyang Indonesian pero marunong siya mag-approach ng kuya, kuya, bili ka souvenir. Yan mga nagtatrabaho. So, ang cute-cute ng mga tindahan. Ito rin, mga magaganda ang design ng kanilang tindahan. So, mga waffles. So, kokonti ang mga turista ngayon. Ah, dito naman umalis na. May mga Starbucks din. At syempre, ang laging busy na shop, yan ay yung mga souvenir shop. So dito muna tayo sa isang uh, ruin of Saint Paul kung saan dinarayo ng mga tao. So ayan, ang daming mga turista. Pero dito naman sa bandang side ay ang tindahan ng Uniqlo. So yan yung pinupuntahan dito guys, isang ruin of Saint Paul na Wonders of the World. So ang daming tao. Ito naman yung Historico Centro Historico Macau, the historic center of Macau. Alright, kung saan nakapaloob ang kanilang plaque. Convention concerning the protection of the world cultural and natural heritage. The World Heritage Committee has inscribed the historic center of Macau of the World Heritage List. Inscription of this list confirmed the exceptional and universal value of cultural or natural site which requires protection of the benefits of the of all humanity. Signed on July seventeenth, twenty oh five by Director General of UNESCO. So itong Ruin of Saint Paul ay kasapi na sa UNESCO. So magandang pakinggan magi ang kanilang mga salita. So tuloy-tuloy tayo sa pag-akyat. Malapit na ang uh, Halloween, kaya naman lumalabas na rin ang Halloween na dekorasyon. Alright, sa ngayon nandito na tayo sa bandang taas ng uh, Ruin of Saint Paul. So halos close up na natin na matatanaw ang Ruin of Saint Paul. So nasa bandang taas na tayo. Medyo elevated ito guys. Kung mapapansin ninyo doon. Maganda dahil nasisikatan siya ng sunlight. Dahil pa sunset na rin. So sa sobrang daming tao. So yan yung overlooking ng uh, Macau. So ngayon guys ay pababa na tayo. So nakita nyo na ang uh, Ruin of Saint Paul. So sa mga gustong pumunta dito, mas magandang pumunta dito ng October, buwan ng October hanggang April kasi medyo malamig. Sa ngayon, ang uh, klima ng Macau ay nasa twenty-four degrees. Eh, nga, ngayon ay Oktubre pa lang. So ako ay nag-long sleeve na kasi medyo malamig na nga yung ihip ng hangin. So ito yung busy area ng Macau. Siyempre pag merong uh, lakad, gala, merong pagkain. Ayan po yung mga bilihan ng pagkain dito. Lalo na yung kanilang freshly baked egg tart. So bibili tayo niyan. At so yung mga patikim nila. Pangyaw, ni hao.
喂，朋友，想不想？
Iti pa siw siw. Siw siw po siw siw.
邊度啊？
Hay kam to. Tam ta. Ang guys ay siw siw yan no.
係啊，少少，去邊度啊？
Ah guys, meron tayong patikim. Tumikim tayo ng kanilang beef jerky. So ito yung friend ng amo ko dati. Maula, mo tayo tayo habit daw. Yaw. Dito yaw. Mo. <laughs> Kaya. So tuloy tayo sa ating pagbaba. Puntahan natin ang San Malo. Dire-diretso na to guys. So halos pare-pareho na yung tinitinda nila na jerky. Ito yung well-known na bilihan ng pasalubong, ang Koi K.